Hi mga ka-traders, magandang yaman po sa ating lahat. Sa video naman po na ito, I'm calling out, no, yung talagang gustong matuto ng trading and investing sa tamang paraan. I teach trading in a professional manner and in a professional way. So kaya naman kung interesado ka na malaman kung paano makakasali doon at paano kita matutulungan, tapusin mo ang panonood sa video na ito, no? Pero unang-una mga ka-traders, no, a blessed Lenten week po, no, sa ating lahat. Siyempre, this is not only the time for us to learn, but this is the time also for us to evaluate and reflect, no, sa ating buhay, no, sa journey natin, no. So kaya naman mga ka-traders, no, sana nasa mabuti po kayong kalalagayan. Okay, para nang sa gayon, syempre nakakapagpahinga rin tayo, no, sa ating mga setbacks sa buhay at syempre more successes to come, no? Syempre kasama ang Lord. So ngayon po mga ka-traders, no, sa video naman na ito, gusto ko lang i-share sa inyo yung aking panata. Okay. So unang-una mga ka-traders, no, ako naniniwala naman ako na may creator, syempre naman. Pero hindi naman natin kailangan saktan pa ang ating sarili para nang sa gayon pagsisihan ang ating mga kasalanan when it comes to financial landscapes, no, at yung iba't iba pa nating pinagdadaanan sa buhay. Lalo na po when it comes to financial landscapes, syempre marami nang nagkamali po, no? At ako mga ka-traders, no, ang panata ko, okay, ay syempre matulungan natin at maturuan natin yung mga kababayan nating Pilipinos, no, hindi lang mga kababayan natin Pilipinos, kundi lahat ng tao ay syempre magkaroon ng magandang kinabukasan. At syempre matuto tayo ng financial literacy, investment management literacy, at syempre yung tamang pagpapalago ng pera. Okay po. So kaya ang aking panata, syempre magkaroon tayo, no, ng pagkakaisa, no, when it comes sa ating advocacy. Natutulungan tayo ng mga tao dito sa internet na makapag-share, no, ng kanilang mga learnings, no, when it comes to financial landscapes, no. At ang aking advocate is actually to teach, no, and to guide Filipinos, the youth, and other foreign nationals, kasi may mga clients din tayo niyan, no, na talagang natutulungan natin. Okay, kung nahook ka na, no, kung napadpad ka lang sa video na ito, no, by the way, I am Christian J. Azucena, aka The Estudyante Trader. Isa tayong financial management student and definitely investor, content creator, business owner, at syempre, gumagawa tayo at nagtuturo tayo about financial literacy and investment management, no? Because I am also, I was designated by a Corporate Finance Institute as a Junior Finance Analyst, no, FMVA. So kaya tayo, syempre, accredited naman tayo na magturo at magbahagi ng financial literacy para syempre hindi na maloko, no, hindi na ma-scam, at syempre hindi na tayo malugi, no, sa ating mga investment ventures, no. Yan kasi yung mga pagkakamali ng karamihan ng mga Pilipino, syempre na pwede na nating matutunan sa ibang tao, no? Kayo mga ka-traders, ano ba yung mga panata po ninyo when it comes to your financial landscapes, no? Kasi marami na pong ganyan. Halimbawa po, yung mga retirees na wala namang retirement fund. Masakit po yun at mahirap po yun. Kaya kumbaga, yung mga ganong mistakes po, ina-avoid natin siya through this what we call as trading mentorship program, coachings, and guidance consultations for us to be able to be knowledgeable of, no, those ventures, no, na kapag pumasok tayo, eh hindi naman tayo mahirapan at hindi naman tayo ma-scam. Alright? So by the way mga ka-traders yon, kung interesado ka na magpa-coach sa akin, magpa-mentor, no, I will be doing a one-on-one trading mentorship program na yan po ay syempre naman, no, para sa ating mga OFWs, para sa mga Pilipino, at syempre meron nga din po akong mga foreign national clients and mentees. Yun po ang aking panata para makatulong po sa inyo lahat. Kaya mga ka-traders, no, ano yung panata nyo when it comes to your financial status and landscapes? At hindi lang yan, share nyo na rin kung ano yung mga babaguhin po ninyo, no? So yun lang mga ka-traders. Once again, have a blessed Holy Week po sa ating lahat. Take this time to reflect, evaluate, no, to learn, but also to rest din, no? Huwag nyo kalimutan po yan. So yun lang mga ka-traders, no? So this is the Estudyante Trader of the Estudyante Trader Financial Service Firm, a registered financial service based in the Philippines. Once again, God bless you all guys, and see you on my next vlog, no? God bless po sa inyo.